Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, O P M covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Mga mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Ika, apat na bahagi. Ang GOMBURZA Execution, isang libo, walong daan at pitumpu't dalawa. Ang GOMBURZA Execution noong isang libo, walong daan at pitumpu't dalawa ay isa sa mga pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Sina Padre Mariano Gómez, José Burgos, at Jacinto Zamora, tatlong paring Pilipino, ay binitay ng mga Kastila dahil sa kanilang hinihinalang pakikibahagi sa Cavite Mutiny, isang pag-aalsa ng mga sundalo at manggagawa sa Cavite. Ang Cavite Mutiny ay naganap noong Enero dalawampu, isang libo walong daan at pitumpu't dalawa, sa ilalim ng pamumuno ni Sergeant La Madrid. Ang pag-aalsa ay nag-ugat sa mga hinaing ng mga manggagawa at sundalo dahil sa pagtanggal ng kanilang mga pribilehiyo sa pagbabayad ng buwis at sa pilitang paggawa. Bagaman ito ay mabilis na nasugpo, ginamit ito ng mga Kastila upang mag-akusa ng mas malaking konspirasyon laban sa mga paring Pilipino. Ang tatlong paring GOMBURZA ay kilala sa kanilang adbokasya para sa sekularisasyon ng mga parokya at sa kanilang pagtuligsa sa mga pang-aabuso ng mga fraile. Dahil dito, sila ay tinarget ng mga Kastila bilang mga lider ng diumano'y rebolusyon. Noong Pebrero labimpito, isang libo walong daan at pitumpu't dalawa, sila ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng garote sa Luneta, ngayon ay Rizal Park. Ang pagbitay sa GOMBURZA ay nagdulot ng matinding galit at pag-aalsa sa hanay ng mga Pilipino. Ito ay nagbigay daan sa pag-usbong ng nasyonalismo at sa pagsilang ng kilusang propaganda, isang kilusang intelektual na naglalayong ipahayag ang mga hinaing ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pagsusulat at mga publikasyon. Ang mga kilalang lider ng kilusang propaganda tulad nina Jose Rizal, Marcelo H. Del Pilar, at Graciano Lopez Jaena ay lubos na naimpluwensyahan ng kamatayan ng GOMBURZA. Ang mga isinulat ni Rizal tulad ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay naglalaman ng mga tema ng kalupitan ng mga Kastila at ang pangangailangan ng pagbabago sa lipunan. Ang alaala ng GOMBURZA ay nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino na magkaisa at labanan ang kolonyal na pang-aabuso. Ang kanilang kamatayan ay naging simbolo ng sakripisyo para sa kalayaan at katarungan at patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino.
Sa kasalukuyan, ang GOMBURZA ay kinikilala bilang mga bayani ng bansa. Ang kanilang pangalan ay nakaukit sa mga monumento at mga aklat, at ang kanilang mga prinsipyo ay patuloy na tinutularan ng mga Pilipino na nagnanais ng makatarungan at malayang lipunan. Ang GOMBURZA Execution ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas na nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaisa at pakikibaka para sa katarungan. Ito ay isang paalala na ang kalayaan at karapatan ay hindi basta-basta ibinibigay kundi ipinaglalaban at isinusulong ng mga bayani tulad ng GOMBURZA.